Yan mga kapaders, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Welcome to my channel. Muli namang bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman mga kapaders at panibagong sapalaran ulit sa laot. Ah, siya nga pala mga kapaders, dito nga pala sa lugar ni Bicol Vlog na ako na ko na stranded mga kapaders dahil walang biyahe punta sa lugar namin sa Quezon. Ah, ngayon mga kapaders, dun sa bangka ni Bicol Vlog, ma-extra muna ako ng laot at baka makadili siya ng kahit tiga kaunti man mga kapaders, pambili naman diaper ni Totoy. Ayan po mga kapaders, kung bago pa lang po sa aming channel ni Bicol Vlog, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell button at para lagi po yung update sa aming vlog na aming i-upload sa YouTube. Yan po mga kapaders, sana ay aming video ni Bicol Vlog, magustuhan sana ninyo ang aming pag-collab sa ilalim ng dagat mga kapaders. Yan po. Abang mamaya sa aming pag-dive ni Bicol Vlog. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po dyan sa hindi po nag-skip ng ads. God bless. Maraming maraming salamat po mga kapaders.
Yan mga kapaders, unang sisid natin at panibagong adventure. Isda kagad. Na ito mga kapaders, tagpian. Piit sa butas. Ayos to, malaking isda ito mga kapaders. Lumabas ka na dyan. Kahit anong hila, yun. Naglabas din. May ganito mga kapaders, pambawi sa gastos kaagad. Nasaan pa daw? Na ito! Kuha pa uli mga kapaders. Yun. Nag-exhibition pa mga kapaders. Oh, nakatikaya. Hindi ka makakalindam. Hmm, huli ka ngayon sa akin. Ayos ito. May kikitain na rin. Na ito pa mga kapaders. Yun. Hmm, gila-gila mga kapaders. Gusto mo kapana sa akin. Pero yun mga kapaders, maliit pa yun. Bawal panain yun dahil sayang makakalaki pa yung mga kapaders. Nasaan pa daw kaya? Una ito. Taligbago. Malalim ang sinuutan. Yan, barawang yan mga kapaders. Yung, hmm, nasaan pa daw kaya? Walang kasamahan. Uy, na ito. Buti hindi lumayas. Huli ka ngayon sa akin. Mm-hmm. Maigi ito mga kapaders. Isang kauser saka mag-asawang taligbago. Ayos na yan. Pambintay ng mga kapaders bukas. Meron tayo kikita kahit para paano na naman.
Nasaan pa daw? La, ito pa mga kapaders. Naroon, tagpian na naman. Yun, malikot. Mm-hmm. Huli na naman. Magandang bora ito mga kapaders. Magandang klaseng isda agad natin ang sumpungan. Nasaan pa daw kaya? Diyan sa unahan. Wala. Boy, na ito. Yan mga kapaders. Oh, kamilo. Masarap yung pambangot sa gulay mga kapaders. Yan. Matapang. Nanlalaban mga kapaders pag susungkit. Dadakutin ko na kaya. Yun. Sige daw, pumalag ka pa. Ayos na ito. Lagain. Naroon mga kapaders. Si Bicol Ako Vlog. Mayroon pa panaing kulambutan. Siya nga pala mga kapaders, dito nga pala sa lugar ni Bicol Vlog ako pumunta at nais ko makipag-collab sa kanya sa ilalim ng dagat. Yan mga kapaders, oh. Unang sumpong niya kaagad, kulambutan. Ayos yan mga kapaders. Hanap tayo uli. Sana may kasamahan pa. Magandang buhay ito mga kapaders, barawangan. Yun! Yung kasamahan ko mga kapaders, mayroong pinapana doon sa butas. Anong isdain kaya yan? Yun mga kapaders, oh, hirap na hirap na oh. Pilit lang makuha yung isda. Uy, kaya umpal mga kapaders. Laki ng surahan oh. Nay, ano iyan? Masarap yung adobo or inihaw. Hanap tayo mga kapaders. Sana makasabol akong ganyan kalaking isda dito sa bahura. Na ito, kanuping. Ayos ito. Yun, gitik mga kapaders. Nasintro din natin. Nasaan pa daw kaya ang kasamahan na ito? Hanap tayo uli. Na ito, lapo-lapo. Ayos ito mga kapaders. Kauser or liglig na naman. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw? Diyan sa butas mga kapaders atin sisilipin itong sayap na ito. Naroon, suga. Maliit pa yun mga kapaders. Itong kabilang butas atin sisilipin baka may isda. Oh, na ito, isda nga, laki. Yun, huli. Ah, ito na mga kapaders, ayos na ito. Lapu-lapu. Nasaan pa daw kaya? Hmm, na ito, taligbago. Yoy, nagtago na. Yoy, naglabas din uli. Yoy, sala mga kapaders, hindi tinamaan. Otro. Huli ka ngayon sa akin. Mm-hmm. Sintroman. Ay, salamat. Ayos to mga kapaders, makakadala siya kami ni Bicol Vlog. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana may kasamahan pa yun. Diyan sa unahan. Wala. Dun, ay ito lang pala mga kapaders. Ito. At isusungkitin mga kapaders. At para bumalagbag. Para tumagilid yun. Hmm. Huli natin mga kapaders. Maigi na ito. Piit pa sa butas mga kapaders. Ayaw pa lumabas yun. Naglabas din. Ay salamat. Nasaan pala kayong kasamahan na ito? Ating hanapin mga kapaders sa unahan. Nasaan daw kayang kasamahan na yun? Uy, na ito. Butit napansin ko mga kapaders, nakabunot na naman iyon. Sayang.
Laging sabli ang pana ko. Na ito mga kapaders. Pasiguruhin ko ang pagpatama dito. Yun. Ito mga kapaders ay samaral or likuan kung tawagin ito sa Bicol mga kapaders.
Hanap tayo uli. Nasaan pa daw? Na ito, surahan mga kapaders. Pang-ihaw na naman. Ay maigi ito. Yun mga kapaders, oh, yung sima natin pana, <laughs> hindi nakabaon. Ay grabe ang kunot ng balat nitong surahan na ito.
Hanap tayo. Nasaan pa daw kayang kasamahan? Wala dito. Na ito. Taligbago. Ayos to mga kapaders. Yun. Huli naman mga kapaders natin. Maigi na ito. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Na ito pa. Taligbago uli mga kapaders. Ating susungkitin. Ating mamatahin. Sala mga kapaders, hindi namata. Di bali. Basta tinamaan ang pana natin. Nasaan pa daw kaya? Dito sa butas. Yun. Mungit baboy. Panlason sa aso. Yoy, nakabunot. Wala na. Hanap lang tayo ng iba na ito mga kapaders. Tunong. Yun, masarap itong bali. Oy, inugtulan. Utro. Yun. Uy, nakapulit man. Ano man ang pana ito? Yun, gitik man mga kapaders. Pangatlong pana, nahuli din natin.
Nasaan pa daw kaya? Pakita na kayo. Naroon sa butas, nakasuot mga kapaders. Ang isdang may balbas na naman, timbungan. Mm-hmm. Ginigiti ko mga kapaders, hindi tinamaan ng gitikan, sala. Ay hamali yan. Hanap tayo uli. Siguro ang pana ko mga kapaders, tiko. Kaya ang isda, pagtatamaan laging sala. Awan ko lang ngayon. Tinuwid ko na mga kapaders. Ito. Yun. Nagitik ko mga kapaders ah. Talagang tiko yung pana ko. Ay hamal na pana ito. Tiko palan. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw? Ito mga kapaders. Papanain ko uli ito kung talagang salaan pa ito. Mm-hmm. Ayos mga kapaders. Gitik na naman. May gina ito. Dugso. Nasaan pa daw kayang kasamahan na iyon? Ating hanapin na ito pa. Tunong uli mga kapaders. Pang-ulam na naman. May gina itong pirituhin. Yun, sapul na naman mga kapaders. Ay salamat, marami na akong pang-ulam bukas. Na ito pa mga kapaders, tagpian. Kaya tinawag na tagpian mga kapaders yun, oh, tagiliran niya may tagpi na itim. Kung tawagin dito sa Bicol mga saging-saging, kung tawagin yan.
Nasaan pa daw kaya? Wala nang kasamahan doon sa butas. Na ito, dalagang bahura mga kapaders. Kung tawagin ay dalagang bukid. Pero nasa dagat mga kapaders, bakit wala sa bukid? Dalagang isda. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kayang kasamahan? Uy, na ito. Yan mga kapaders, makibuan ang dagat. Delikadong malakas ang dagat bukas na ito. Baka hindi kami makalaot. Kaya ngayon pala mga kapaders, matyaga-tyaga na kami ng langoy dito. Hanap tayo uli. Na ito. Yun, pangulam. Tunong uli mga kapaders. May ganun kasi sardinas. Sardinas malangin mga kapaders. trenta ng isang lata. Hanap tayo uli mga kapaders. Dito sa butas. Ating sisilipin. Naroon sa kabilang butas. Taligbago. Ayos ito. Yun, matakas ka pa. Ayos ito mga kapaders. Malalapit ang takpan dito, taligbago. Hanap tayo uli. Nasaan pa daw kaya? Yun mga kapaders. Na ito. Malaking kulambutan ito. Dambuhala ito. Ating ayos yung pagpana mga kapaders. Pasisiguruhin ko ang patama. Yun, nag-ikot pa mga kapaders. Malayas ito. Ay hamal yan. Yun. Mm. Maigi mga kapaders. Nagiti ko. Sus, laki nito oh. Siguro ito mga apat na kilo ito mga kapaders.
Ito na mga kapaders, yung aming huling isda kagabi ni Bicol Vlog at saka yung isa naming kasamahan mga kapaders. Ayun oh, laki ng surahan mga kapaders. Yung mga kulambutan mga kapaders, bukod pa yan sa styrofoam, bukod pa yan sa banyera mga kapaders. Yan mga kapaders, oh, laki ng sibo mga kapaders. Napananong kasamahan namin. At saka mga dalagang bukid mga kapaders, yan, solid. Mga kanuping, timbungan mga kapaders, yung isdang may balbas. Ayos na mga kapaders, salamat pa rin sa B N Dagat at kami pinagpala ulit ni Bicol Vlog mga kapaders sa aming paglaot sa kanong aming kasamahan mga kapaders. Asa nga pala mga kapaders, dito nga pala yung kulambutan sa banyera. Ayan mga kapaders, ito na yung mga kulambutan na aming huli kagabi ni Bicol Vlog mga kapaders. Yan. Mas maraming nahuli ni Bicol Vlog na kulambutan mga kapaders kaysa sa akin. Pero ayos na mga kapaders dahil magkasama rin kami sa huli. Ayan, laki na mga kapaders ng kulambutan. Dideliver na yung mga kapaders sa, ano, sa bayan nito ng Jose Panganiban. At para mamaya maging pera ni mga kapaders. Awan ko lang kung magkano kikita namin mga kapaders. Yan mga kapaders, ito na yung aming kita kagabi, four thousand eight hundred four. Ayos na mga kapaders, salamat pa rin sa B N Dagat at sa ating Panginoon Diyos. At hindi sa ating nagsawa na magbigay ng maraming biyaya mga kapaders sa karagatan. May pambigay sa mga kapaders at meron din pandiaper si Tutoy. Maigi na yan.
Ito na po mga kapaders, yung ating next shout out sa ating next video din mga kapaders.
Shout nga pala mga kapaders kay Tami Tigasin, Peter Lakay, Norman Roy, Mayor ng Espero, Cuenca, Batangas. Shout din po mga kapaders kay Arts Electronic from Ali Norden Samar, Troy Jawin Vlog, Malitan Alex Alamani from Batangas City. Shout din po mga kapaders kay Juvenil Jane Vlog, Junel Arcelia Vlog, I Love Mahal, Bautista Family from Barangay Carlagan. Shout din po mga kapaders sa Barangay Kore, Santa Margarita, Samar, Calbayog City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders sa Solano Family from San Narciso, Quezon, Elmer Solano. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout din po mga kapaders kay Jerry Kumayas, Wells Fishing T V, Sanchez Family from Bulacan. Shout din po mga kapaders kay Boy Generalo from Tondo, Kumayas Family, Ram Reben, Logi Kumayas, Chano Kumayas, Laimi Chen. Shout din po mga kapaders kay Joel Albaniel, J. Valerio, Jerwin Briones at Chris Briones. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po yung salamat sa inyo mga kapaders. Ayan po mga kapaders. Sa next video naman ulit natin yung ating panibagong shoutout ulit mga kapaders. At medyo mahaba mga kapaders. Yan po mga kapaders. God bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo lagi dyan.